Good morning guys! Sobrang ganda pala ng panahon ngayon, December eighteen. Fresh na fresh mga gulay natin dito sa Jessica Store. Marami din tayong mga stock ng mga bigas guys, dahil ito ay sobrang daling maubos. Maraming salamat talaga sa mga customer natin, kaya dapat magsipag at dapat laging madaming stock para balik-balikan tayo ng mga customer natin guys.